Heto na ang pinakahihintay ng lahat. Wala na akong boses kasi sigaw ha. <laughs> Anyway, mga kababayan ko, welcome back to my YouTube channel, mga kapatid. Heto na po ang pinakahihintay ng lahat. Mga DDS, panic mode. Nagpanic mode po ang mga taga-suporta ni Tambaluste. Noong ang 200 congressmen ay nagpunta sa Malacanang. Niliwanag po, mga kababayan ko, ng House of Representatives ang kanilang pakay at ang kanilang dahilan kung bakit nagpunta doon. Gayon pa man, mga kababayan ko, haka-haka pa rin ng mga DDS ito. Nagpanik ang mga gaga. Kanya-kanyang inkwentro ng kwento sa live streaming, kanya-kanyang birada, kanya-kanyang sira. Natakot kasi yung majority ng House of Representatives na kuha ni Pangulong Bongbong Marcos. Abay, pag-usapan natin to, mga kababayan ko. Ito po ang magandang balita. Kaya po nagpapanik din ang ilang mga sektor, mga kababayan ko, dahil nasa panig po ng gobyerno. At ang pinakamatindi po dito, mga kababayan ko, ito ha, aaminin ko sa inyo, ngayon nyo lang malalaman to, Iglesia lang ang kakampi ng mga Duterte ngayon. Wala na silang kawala, Iglesia na lang talaga. Panoorin natin to, mga kababayan ko.
Nagtipon-tipon kagabi sa palasyo ang nasa 200 kongresista para ipakita ang kanilang suporta kay Pangulong Bongbong Marcos.
Ayun, nagtipon-tipon ng 200 kongresista sa Malacanang para ipakita ang pagsuporta kay Pangulong Bongbong Marcos. Doon sila nagpanik. Tuloy.
Pero paglilinaw ng mga dumalo sa meeting, hindi naman nila pinag-usapan ang pagpapatalsik kay Vice President Sara Duterte.
O ayan naman pala, hindi naman pala pinag-usapan ng pagpapatalsik kay Tambalustay, nagwawala kayo. Kung manggalaiti kayo sa galit, akala nyo wala nang bukas. Lalo na yung baklang vlogger nila, si Mamaw. Kung ano-ano sinasabi, kaya ka natatanggal sa radyo eh. Wala kang credibility, wala kang kredibilidad na magsalita in front of million Filipino people. Hindi ka lang hindi ka rin pwede sa YouTube. Pangkalye ka lang talaga. Naintindihan mo na, Mamaw Dispenser. Tigas ng mukha mo eh. Tuloy.
Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Sa gitna ng umiinit na usapin ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa Kamara, nagtipon-tipon kagabi sa palasyo ang mga kongresista para dumalo sa isang fellowship kasama si Pangulong Bongbong Marcos.
Oh, fellowship ha. Fellowship to sa with the sign of support. Oh.
Sarado sa media ang nangyaring meeting kagabi pero nasa higit 200 kongresista raw ang inimbitahan sa Christmas dinner kasama ang Pangulo at si House Speaker Martin Romualdez.
Ngayon na house yung dinner na yan, mga ngayon lang yan, mga kababayan ko, nangyari.
Paglilinaw ng mga dumalo, show of support lang daw kay PBBM ang naging meeting at hindi raw napag-usapan ang tungkol sa impeachment kay VP Sara.
Alam nyo, ito ah. I like the way na ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos yung structure na yan. Alam mo, the majority kasi mga kababayan ko, it means mga kababayan ko para sa akin, the president is the voice of the ordinary Filipino. Mga kababayan ko, if the House of Representatives is nakakausap at okay sila Pangulo niyan, ibig sabihin nun na ibababa talaga yung tulong sa baba. Mga kababayan ko, hindi na idadaan sa Senado, hindi na dadaan sa ganito, sa House na lang dumadaan lahat. Wala nang pinagkaiba ang House sa national ngayon, mga kababayan ko. Yan ang nakikita ko dito, mga kapatid. Ang ganda po ng strategy ni PBBM sa totoo lang. And malabong mapababa si PBBM eh. Sa totoo lang, gaya ng pinapangarap ng mga panatiko ni Digong na hibang na mag-resign si Bongbong dahil malayo. Suportado ng House eh, mga kababayan ko eh. Tingnan nyo to mga kababayan ko ha. Sobrang lakas ng House of Representative, mga kababayan ko. Nagiging ganito ang sistema nila. Panoorin nyo to, mga kababayan ko.
Giit pa ni Deputy Majority Leader Paolo Ortega na present sa event.
Wala, wala. Hindi nga po napag-usapan yung politika eh.
Kasunod niyan,
Hindi daw napag-usapan ng politika doon. Well, I guess. <laughs> Wala naman tayo doon eh. Tuloy.
kinumpirma ni House Secretary General Reginald Velasco na sa susunod na linggo na lang daw itatransmit sa opisina ng House Speaker ang dalawang impeachment complaint laban kay VP Sara.
Pero ito maganda. Ito. Mahalaga itong sasabihin ko sa inyo. Dito swak si Sara. For sure. Swak si Sara. Shoot siya dito, mga kababayan ko. Shoot si Inday Sara dito. Sa impeachment complaint na to, mga kababayan ko. Kung itatransmit na ni Secretary I'm sorry naantok pa ako eh. <laughs> Kung itatransmit yan ni Secretary kay House Speaker Martin Romualdez, for sure and 100% shoot yan.
Mga kababayan ko. Shoot yan, mga kababayan. Shoot to sa impeachment. Kaya hindi na ako mag-aatubili, mga kababayan ko. Shoot sa impeachment to.
Meron pa raw kasi silang hinihintay na pangatlong magpa-file hanggang sa Lunes.
Grabe. 1, 2, 3, tatlo magpa-file.
Pero tikom siya kung sino. Nang matanong naman kung mula ba sa mayorya ang maghahain ng impeachment complaint?
Grabe ah. Ako, alamin natin to.
I cannot reveal eh, kasi meron kaming agreement na it will remain confidential until they actually endorse or file the complaint.
Nako. Sino kaya to magpa-file na pangatlo? Ako, nararamdaman ko, mga kababayan ko, kaya nagtatago ito si Inday sa poder ng iglesia. Wala na masasandalan. Even the sector kasi ng mga kababayan natin, yung sektor ng ordinaryong Pilipino, sektor ng mga iba't ibang organisasyon, at yung mga sektor, mga kababayan ko na tinatawag ko, ay wala sa panig ni Inday Sara. So ngayon, hindi naman nasa panig ng iglesia ang si Inday, pero mga kababayan ko, ang malinaw po dito, para sa akin, na malinaw dito gumigitna lang ang iglesia. Pero nagtatago si Sara. Ginagamit niya yung pagkakataon na yon para magtago sa likod ng simbahan ng iglesia, mga kababayan ko, para ma-cover up yung mga nagawa niya, mga kapatid. Tuloy.
December 18 ang last session day ng Kamara bago mag-Christmas break. Kaya target na maendorso agad sa Justice Committee ang mga reklamo dahil aasikasuhin pa raw ng Kamara ang 2025 budget bago magbakasyon.
Nako, nasabay.
Ang Makabayan Bloc naman ayaw nang idaan sa komite ang impeachment kaya nangangalap na sila ng higit 100 pirma para makumpleto ang one-third na boto na kailangan para magpasa na lang ng resolution of impeachment ang Kamara.
Ang labo nito. Ang labo nito. Pag ginawa niya Makabayan Bloc, parang binabypass yun na lahat. Resolution of impeachment kagad. Dumaan tayo. Gawin natin yung strategy katulad ng ginawa kay Erap. Mangyayari at mangyayari to.
Pero hindi pa man umuusad ang impeachment kay VP Sara, kinampihan na siya ng Iglesia ni Cristo.
Ayun yung sinasabi ko sa inyo eh.
Magsasagawa raw sila ng malawakang rally.
Ang Iglesia ni Cristo po ay para sa kapayapaan. Ayaw namin, no? Ayaw po natin sa anumang uri ng kaguluhan na manggagaling sa kanino mang panig. Pabor kami sa opinyon ng Pangulong Bongbong Marcos na no to impeachment.
Nope.
Sa kabila nito, desidido pa rin ang kampo ng mga complainant na isusulong ang pagpapatalsik sa bise.
Ayon kay dating Senator Leila de Lima, patunay ang ikalawang impeachment laban sa bise na mali at irresponsable ang desisyon ng Pangulo na basta na lang palagpasin ang
No, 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 no. Magkaisa tayo, former Senator Leila. Pero ngayon ko lang nakita itong sinabi mo na hindi naman pinigilan ni Pangulong Bongbong Marcos because mas marami pang kailangan ng bansa natin na harapin. Beside nun, marami siyang gustong gawin sa bansa natin at hindi lang yung pagpapa-impeach. Well, if we understand the logic, mga kababayan ko, kung isipin kasi natin yung logical eh, 'di ba? Kahit hindi mo kasi pa-impeach si Sara, may kasong nakaumang kay Sara eh. 'Di ba? Kahit hindi mo patanggal si Sara sa kahit hindi mo pa-impeach yan, may nakaumang pa rin na kaso eh. At yung kaso is mas malala pa doon sa impeachment.
mga inasal ni VP Sara. Si Senate President Chiz Escudero naman sinabi
Ito maganda to. Kaya nagpapanik din ng mga ang mga DDS. Yan nyo.
handa silang dinggin ang impeachment case laban kay VP Sara.
Senate is handang dinggin ang impeachment laban kay Sara.
Trabaho lang daw, walang personalan.
Trabaho lang daw, walang personalan.
Hindi mahalaga kung gusto namin ito o hindi. Trabaho ito na inatas sa amin ng saligang batas. Gaano kahirap ang trabaho, bahagi na ng pagiging tao siguro yan.
Bam.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.
Ito balikan ko yung sinabi ni Chiz Escudero, mga kababayan ko. Kung ang Congress maisusulong ang what we call this, kung ang Congress maisusulong nila ang impeachment complaint laban dito kay Sara, at kung didinggin ito sa Senado, mga kababayan, matindi po ito. So, ibig sabihin, ramdam na ng mga Duterte. Ramdam na nila na wala talaga silang laban dito. Kumbaga, na-corner si Inday Sara sa impeachment. Kasi first time ko narinig si Chiz Escudero nagsalita dito regarding dyan, na sinabi niya, mga kababayan ko, na trabaho lang, walang personalan, didinggin natin, mga kababayan ko. It means, mga kababayan ko, willing si Chiz na ipa-impeach talaga si Inday. Kaya ngayon, mga kababayan ko, I understand na pagtanto-tanto ko na to ngayon, mga kababayan ko. Yung haka-haka ko, nagkatotoo, mga kababayan ko. So sa makatuwid, tama nga ako.
Out of number na ang mga Duterte sa politika. Wala na, mga kababayan ko. Out of number na. Sino maaasahan nila? Yung tatlong senador? Malabo na yon, mga kababayan ko. Out of number na itong mga to. Sapagkat, mga kababayan ko, hindi na makakapalag eh. Kumbaga, ito pala yon. Last choices na pala nila itong iglesia, mga kababayan. Last choice na nila itong iglesia. Pero ang tanong ko dito, mga kababayan ko, balikan natin. Kung sabihin ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko, kung sabihin ni PBBM, huwag niyong ipa-impeach si Inday Sara. Mapagtuunan na lang natin na mas maraming bagay. Eh putya, gusto ng House. Yari si Inday. May magagawa ba si BBM? Meron. Pigilan. Pero kung ituloy ng mga mamba ng mga kongresista, mga kababayan ko, yung pagpapa-impeach kay Inday, shoot si Inday sa banga. Mga kababayan ko, dahil isa sa mga binantaan ni Inday, hindi lang doon, ang House Speaker pa at ang taong bayan, mga kababayan ko. O, eto pa, mga kababayan ko, kung sushoot yung impeachment laban dito kay Inday, mga kababayan, laban dito kay Inday, kung sushoot yung impeachment ha, laban dito kay Inday, ang mangyayari nito, kukunin ng Senado, didinggin yung kaso for impeachment. Ayan ang pinakamatindi dyan, mga kababayan ko. This is the exciting part. Ngayon, mga kababayan ko, alam na natin na kagaya ng sinabi ni Senate President Chiz Escudero, trabaho lang, walang personalan, didinggin natin ang impeachment. Kapag pinasa ng House of Representatives yung impeachment complaint, mga kababayan ko, sa makatuwid, mangyayari yan. Pag nangyari yan, ibig sabihin po nito, mga kababayan ko, ang malaking ibig sabihin lang po nito ha, wala na pong numbers ang mga Duterte sa politika. Out of number na sila. Sa makatuwid, mga kapatid, mga kababayan ko, hindi na makakapalagtong si Duterte, mga kababayan. Kasi imagine niyo, House of Representatives, Senado, magkakaisa for impeachment. Alamin nila yung mga pondong nawawala at pera nawawala sa'yo. Ganyan ang mangyayari doon. Ngayon, question. Sino na lang ngayon ang kasangga nila? Sino na lang ang malalapitan ng mga DDS? Sino na lang ang malalapitan ng mga Duterte ngayon, mga kababayan ko? Ito, maliwanag na sa sikat ng araw to.
Sino na lang ngayon ang malalapitan ng mga Duterte, mga kapatid? Tingnan nyo po mabuti ha. Sino na lang malalapitan nila? Kung ang mga politiko wala na sa kampo nila, wala na sa panig nila, sino ngayon ang malalapitan nilang pinakamalapit? Iglesia. Eh ang iglesia, mga kababayan ko, hindi pa sila totally kinampihan. Gumitna pa, mga kababayan ko. Ngayon, gagawin ito ni Tambalustay, magmamala Cory Aquino to, mga kababayan ko. Magmamala Cory Aquino to. Naaalala nyo yung EDSA People Power 1? Kung paano kumapit si Cory Aquino sa mga simbahan upang putulungan siya, upang pagkaisahan ng pagpapatalsik kay Pangulong Marcos. Mga kababayan ko, gagawin din to ni Inday ngayon. Mga kababayan, kakapit ito sa final choice ng isang politiko, ang kumapit sa mga sekta o religious group, mga kapatid. Kaso nga lang, bakit nga ba ang iglesia una nilang nilapitan? Dahil ang iglesia ay alam nila pakikinggan sila. Mga kababayan ko, bawat sumbong nila, mga kapatid. Pero, kung titignan natin yung aspeto ng ginagawa nito, medyo nakita-kita ko na may konting bias. Kasi, hindi inalam ng iglesia na kung ano bang problema nito. Bakit pinapa-impeach, mga kababayan ko, at ba't kailangan pa magdaos ng rally? For me, ang komento ko dyan, it's sign of support to VP Sara, but like they said, they are supporting also the president. Pero, mga kababayan ko, the majority ng pinapakita nyo is kay Inday Sara. Ngayon, tumatakbo sa isip ko, kinakanlong niya yan, nagtatago sa likod ng sentral yan, <laughs> nagtatago sa likod ng kapilya yan si Inday, mga kababayan ko, dahil alam niya na andyan ang iglesia para sa kanya. Wag sanang maging patas po kasi tayo kung titignan po natin. Ngayon nakikita ko na na gagamitin ni Inday ang iglesia para ipangtapat dito sa mga politiko na kandidato na binibitbit ng iglesia, mga kababayan. Well, mga kababayan ko, kung titignan ninyo, mga kapatid, ginagamit ni Inday ang iglesia para sa akin ha. This is my own comment. Ginagamit ni Inday Sara ang Iglesia ni Cristo upang ipangsalag at ipangdikdik dito sa Senado at sa Kongreso. Sapagkat nalalapit na ang eleksyon, alam natin na kapag hindi mo dininggan ang mga panalangin ng mga kapatid, ay wala ka sa tara ng kanilang pagbobotohan.
Natatakot, mga kababayan ko, na hindi maisama sa listahan ng iglesia. Ito po mga kababayan ko, ganyan po kasi nakikita kong laro ngayon mga kababayan ko. Kumbaga, takutan. Pa-impeach nyo si Sara, humanda kayo sa amin. Tandaan nyo, mag-e-election tayo. Hindi namin kayo dadalhin. Parang ganun yung dating sa akin ito. Sorry ah, pero ganun ang dating talaga sa akin. I got the point. Ako kuha ko yung punto eh, kung bakit kayo magrarally. Para ipakita yung lakas nyo kada distrikto. Kaya po per distrikto ang rally ay para ipakita doon sa mga kongresista kung gaano kayo karami, gaano kayo kalakas sa inyong distrikto at gaano ang mawawalang boto kapag pina-impeach nyo si Inday Sara. Hindi kayo dadalhin ng iglesia, mga kababayan. Yan ang nakikita ko, kaya pasensya na po sa mga kapatid natin INC ha. Kung kayo man po yung natatapik ko dito, yan po kasi ang aming opinion. Ngayon pa man, mga kababayan, ay gusto ko lang din sabihin na ganoon din po sa Senado, mga kababayan ko. Well, the numbers of the impeachment complaint has done. Pwede na, lulutuin na lang sa Senado yung rekado para maging na maluto ng impeachment. Subalit, ganun pa man, eh, syempre, tinitignan pa rin natin yung aspeto nito. Like the House of Representatives, like the Senate President said, trabaho lang, walang personalan. Ako po si Biyahe ni Koy TV, mga kababayan ko. Maraming salamat po sa pagtutok sa aking channel at huwag niyo pong kakalimutan na mag-follow, like, and subscribe to my YouTube channel. Dito lang yan sa Biyahe ni Koy TV at i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga Biyahe ni Koy movement natin. Sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas, mga kababayan ko. Maraming salamat po.